Uh-huh. Saan ba tayo dito? Ay. Uy. Maliligaw pa. Ah, ay na ulan. Bilisan mo, kuya ko, sa'yo na ulan. Hello po. Opo. Ah. Nasaan ba? Ah. Whew. Wow. Amazing. Ah. Oh, yan ang sinasabi ko. Ah. Magandang hapon po.
Po, sir. Lumipat na po kami eh.
Ang galing ah. Ah. Pero may kulang pa.
Ayaw.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Hatakin mo kasi. <laughs>
Saling sila.
Pupo kayo dyan.
Magandang hapon ho.
Magandang hapon din po.
Pupo kayo dito sa...
Ah, amazing kaTechRam mo. Yan yung mga ano. Wait lang. Matarik yun nandun eh.
Pinuntahan Pinuntahan po niyo yung kuweba.
Kuhanin ko muna yung ano ko.
Yung balon.
Hindi ko nga na ano, nakalimutan ko. Sinamahan ko yung mga bata. Doon pala sila naliligo.
Opo.
Kahit ba kayo?
Opo.
Doon po. Lahat po kami, doon kami naliligo.
Ganon?
Hmm.
Oh my God.
Pag minsan, pagka maraming tubig ulan, di tubig ulan na lang kasi bumaba pa ron. Nahakot pa yung tubig din.
Oh. Nakakatuwa. Ilang araw na ako kayo lumipat.
Bali, pang-anim na araw po ngayon.
Oh, kaTechRam mo. Naka, kaso wala pang house blessing.
Yung nga lang po. <laughs>
Di pa tayo nagpa-house blessing kayo.
Ay, ala po, excited na pong bumukod eh. <laughs>
<laughs> Excited na eh. <laughs> Kakatawa kaTechRam mo. Tignan nyo, nakaayos na to.
Hmm.
Ito po ano lang,
Kahoy.
buhangin, lupa.
Oh, lu lu lupa lang din po. Diyan ko lang din po kinuha.
Hmm, kaTechRam. Tapos nakarete na dito. Ang gaganda ng ano ah.
Hmm.
Pwede po masilip?
Opo.
Ay sorry, magpapaalam muna ako.
Hindi, pwede po.
Ah, pwede, pwede.
Katatapos nga lang po namin kumain, hindi po kayo umabot eh.
Ay, sayang naman. Baka pwede ho kaming kumain.
Pwede po.
Uusok pa.
Pwede po, magsasayang po.
Pwedeng init. Hindi, pwede na to. Kasya na to sa amin.
Kaya lang, yun lang po ang wala.
Ulam. Anong ulam natin?
<laughs>
Ay, ganon. So, yung ito.
Tuyo lang po ang aming ulam ngayon.
Sayang. Hindi mo namin naabutan. Sige, okay lang. Init ko po yung kakain ho kami.
Sige po. Pwede po tayong magsaing uli. Para pumasyal.
Hindi, okay na yun. Paghahatian namin, nag-ano tayo eh. Nagda-diet to tayo.
Hmm.
Mahigit isang linggo ba rin hindi namin na pagpunta na, kuya?
Opo, meron po. Mahigit.
Napunta ko kasi kami ng Hong Kong eh.
Ah, layo ho pala nung pinuntahan niyo.
Sorry po. Uh, nag-ano po ako, nag-withdraw po ako ng pera sa Hong Kong.
Hmm.
Doon kasi yung bangko ko.
Araw-araw naman po namin kayo nakikita eh.
Uh, nanonood kayo.
<laughs> Pinanonood po namin.
Hmm. Okay, kumusta po yung bagong lipat? Kumusta po yung may sariling uh, uh, may sariling bahay, tirahan? Sa bagay, nagka, naka, nagbukod na kayo dati, binagyo lang kaTechRam, yung nakita nyo naman, bumagsak ko yung unang ano nila. Pero ngayon, ano po ba yung, kumusta po yung samahan nyo?
Eh, ayos po, masaya.
Mas uminit po ba?
Masaya po dahil nagkaroon ako ng pinapangarap kong bahay, maging atipayero, eh, nagkaroon.
Ay!
Magandang hapon po.
Nay, kumusta?
Ayan, ayan pala ulam.
Alam, may pasalubong pa kami. Sorry po. May pasalubong po kami.
God bless po.
Lumipat na po pala sila, ano?
Opo.
Upo po kayo sa bahay namin.
<laughs>
Si tatay po ba yan?
Hindi po.
Ay, hello po. Magandang hapon. May pasalubong pa tayo. Thank you, Nay. Hello, Tay. Kumusta po?
Mabuti-buti po naman.
Pangalan po niyo?
Ernesto Santos po.
A- ano niyo naman po sila?
Ah, pamangkin ko po.
Ah, pamangkin. Mga pamangkin ni tatay. Mag-uusap lang po kami, no? Matanong ko lang, kuya, ito po ba ay uh, kakayanin ng signal number five?
Ay, baka kayanin po kasi
Gaano ko kalalim yung pundasyon na yan?
walang po yun eh, isang ano, saan ba yung metro? Ayun. Kukunin ko pa yung metro.
Ah.
<laughs> Hindi ko pa masabi eh. Ang lalim lang po niya na eh, ano eh.
Mm.
Hanggang dito lang po, nineteen, yan. Yan lang po lalim mo.
Mm. Ah, okay na. Baka hindi na po tangin. Pero yung pagyugyug mo siguro hindi nakakakayanin.
<laughs> Hindi, hindi po siguro.
<laughs> Hindi.
<laughs> Dahan-dahan lang po sir at madulas.
Okay. Oh, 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 oh. Madulas eh, no? Ikot mo nga, Kuya August, yung ano. Ang gusto ko ito, Kuya August. Dito ka, Kuya August. Oh, parang nabitin tong sawali mo, Kuya. O ganyan talaga?
Oo nga po eh. Balak ko po kasi dito sir, kasi papahulugan ko po sana yan dyan. Pahulugan ko itong ano, itong lona.
Ah. Oo.
Tapos papatagin ko yan.
Dito po, ano? Oo nga po, maganda rin.
Hmm, para kung may sakaling may bisita ang darating, luwang-luwang yung ano, magiging galaan.
Hmm. O parang mahirap na ho siyang, hindi ho ba mahirap ano to, patagin?
Hindi naman, hindi naman po, mga ilang araw lang yan. Kasi haharangan ko po ng ano yan eh, ng ganyan, buho.
Hmm.
Saka tatambakan lang ng lupa yan.
Oo.
Para pumantay lang siya rito.
Hmm. Ito nga dapat na ano to, Kuya, di ba?
Hmm.
Medyo naayos yung pag ano nito. Uh,
Medyo wala pa akong masyadong time at na pumapasok din po kasi ako eh sa pagtatabas.
hmm. Ang ganda ng posisyon ng bahay mo, Kuya. No?
Hmm.
Tapos tanaw mo kagad dun sa ano. Dapat lang mapatag to.
Hindi nga po nila nalagyan ng kawayan nung una, kaya doon po initsa ni tata yung lupa. Dapat po ay pumatag po ito ah.
Hmm.
Lalagyan ng harang dito ah, para mapantay din ito.
Oo.
Kaya gumanyan na po siya.
Oo.
Titiinan mo
Wala ko ng
Ay, kaya mo na sa'yo. Ah. Mm. Yan.
<laughs> Ay, naku po.
Oh. Ah, gusto niya marami.
Kunin mo na.
Oh, Nay, kain na ng saging. Tikman ko po tong ano, saging niyo.
Ayaw ko po. Ah,
Masarap po ba yung mga saging dito?
Hmm.
masarap po kasi presko siya.
Mm. Masarap nga. Masarap nga. May pwedeng isa pa?
Oh,
Sa inyo po yan eh.
Ay, nakakahiya naman na eh.
sa'yo.
<laughs> Sa inyo po talaga yan.
Thank you po. Ano ho to, tanim niyo? Thank you po. Ba't isa lang? <laughs>
Eh, <laughs> naubos na din po nitong mga batang to eh.
Hmm.
Makakakain nila simula kahapon hanggang kaninang umaga.
Namiss ko yung boses ng mag-asawa. Baka naman pwede niyo kami pagbigyan ulit, Kuya.
Pwede naman po. Sikap namin, kami ay mabuhay ng payapa, At marangal. Kumain man kami ng aming pinagpaguran, walang kapwa ninanakawan, walang kapwa nilalamangan. Ngunit lagi ninyo kami pinapalaya. Ang tahanan namin winawasak, pinalipat-lipat kung saan saan. Ilang beses na'y hindi ko na alam. At nangako kayo ng lupang tirahan, ngunit ibinigay nyo basurang libingan. At nangako kayo ng lupang tirahan, ngunit ibinigay nyo basurang libingan. Ang aming anak, asawa at magulang, kami hindi na muling aasa at maniniwala sa inyong salita. Ngunit di namin kailangan inyong pakikiramay. Silang may sala, buhawan ng kamay. Sa pagkawala ng maraming buhay. Ngunit lagi ninyo kaming pinapalaya. Ang tahanan namin winawasak, pinalipat-lipat kung saan saan. Kung ilang beses na'y hindi ko na alam.
At nangako kayo ng lupang tirahan, ngunit ibinigay nyo'y basurang libingan ng aming anak, asawa at magulang.
Sising.
Saging.
Hmm.
Gusto mo saging?
<laughs> Inayawan na nga po niya yung ano eh.
Ah, oo, ulam mo mamaya. Masarap yan, sawsawan mo toyo.
Hmm. <laughs>
Kasi yung bata, masarap yun.
Oo, wala akong tungko eh.
<laughs> Walang tungko.
<laughs> Walang bakal eh.
Makahanap nga ng tatlong batong malaki.
Gaano kaya kasarap yung kape dito sa ano, bundok? Mapapalingon ka sa nagtimpla.
Ako matabang, hindi ko po alam kung
Hindi mo, ang sarap. Kaya pala napamahal ka sa asawa mo, masarap magtimpla ng kape. Ang sarap pong magtimpla ng kape dito, kaTechRam. Hmm.
Kami na lang po, sir, ni Roweta.
Oh, musok pa, oh. Ah, nakakapasa ng dila. Ano to? Tubig. Ulan po to?
Hindi po. Inigib tubig sa balon po, balon.
Ah, tubig balon.
Inigib po pa po ron yan doon sa ano, may inigiban namin balon.
Hindi na alam yung mga <laughs> ganito.
Ha? Naku, kaTechRam, tubig ulan pala to. Ayan, oh. Yan pala kinuha. Ang tubig ulan po, ito yung lasa niya. Pero masarap siya eh. Masarap po, kaTechRam. Thank you, ate.
Wala ano man po.
At dahil dyan, swerte yung asawa mo sa'yo. Magkape ka muna, Kuya Boss. Ano yung pakiramdam, ate, yung asawa niyo magaling maggitara, magkanta?
Wala po.
Ha?
Basta, di po, masaya po.
<laughs>
At saka, proud po ako sa kanya kasi mahusay po siyang gumitara at saka kumanta.
Hmm. Kala ko wala.
Sa totoo lang nga po, naiinggit po ako sa kanya kasi marunong po siyang gumitara.
Ah. Hmm, ang galing yun, no?
Ako po, nagsasanay po ako maggitara.
Hmm.
Problema po, <laughs> hindi po, ma- hindi po ako matututong maggitara.
Mas nadadagdagan ba yung pagka-inlove mo sa asawa mo sa ganyan?
Opo.
Hmm.
Mas gusto ko nga po yung ganyan siya kaysa sa kung ano-ano lang po yung...
Mambababae sa labas.
<laughs> Ala naman pong problema sa akin yung mga ganun.
<laughs> Ganon? Kahit mambabae siya?
Opo. Kasi sa akin pa rin naman po siya umuuwi ay.
Grabe. Okay lang sa'yo yung ganon. Hmm. May hugot si ate. Wait lang. Sandali. Ate, dito. Dapat ka dito. May hugot. Pagagalita ko yung asawa mo. Sige, tignan natin. Lagay ko lang itong mic.
Hindi po, kasi po ako po kasi may tiwala po ako sa kanya. Saka ako naman po yung tiwala ko po sa kanya, buong buo. Saka yun naman po ay napatunayan ko na hindi niya ginagawa sa akin yung mga ganun kasi hindi ko pa po nasusubukan kahit isang beses.
Hmm. Kala ko meron ko kayong pinaghuhugutan.
Wala po.
Pero kuya, okay lang. <laughs> Sayong-sayo lang pala talaga siya eh.
Ay, nakagaling mo lang sa sakit, ayan ka na naman.
Hindi, mapapagalita kay papa mo.
Ito.
Nako. Nako.
Tumila-tila na rin po yung ulan kaTechRam. Paano, Kuya Rico? Ate, ano pa yung maitutulong ko sa inyo, Kuya Rico?
Sa- sapat na po siguro yun.
<laughs>
<laughs> Sobra-sobra na nga po yun, sir eh.
Ano?
Sobra-sobra.
Um, ha?
Sobra-sobra na nga po, sir, yung naitulong yun. Nagkaroon kami ng bahay.
Uh, ano yung pakiramdam ba meron kayong bagong tirahan?
Eh, masaya ho. Kasi unang-una ho, eh, talagang pangarap ko talaga simula nung ako mag-asawa magkaroon ng bahay na yero ang atip eh.
Hmm.
Eh, natupad naman ho ng dahil sa inyo.
Ito pa din, no? Pakita mo naman, Kuya August. Oh.
Yung yero.
Karamihan dito, karamihan no dito ang setup po ng mga bahay ganito. Tapos pakita mo to sa likod. Tapos yung iba nga lang, ano lang eh, yung anong tawag doon, lona.
Opo, lona lang.
Ano, kaTechRam mo. Pero, yun nga, sinisikap ko kaTechRam, na bago man magpasko, kasi ano lang naman sila eh, thirty, thirty-three families yung uh, tribo nila dito.
Opo.
Gusto ko kahit papaano, bago nga magpasko, maayos natin yung mga dapat ayusin sa mga bahay nila para mas komportable po kaTechRam. Gaya ho nito, hindi ho sila kahit, kahit ang lakas ho ng ulan kanina, wala akong tumulo. Nakukulangan lang po ako sa ano, yung gaya nga nung sinabi ni Kuya, kaya pala wala akong takip nito dahil dadagdagan mo pa dito.
Mm.
Ito, gaya nito,
Yan, wala pang dingding.
wala pa. Wala pa. Kulang. O, tapos sasabihin mong okay na to.
Eh, nakakahiya rin po kasi.
<laughs> Hmm. Hindi, sige, Kuya. Ma magkano pa ang kailangan natin para kahit pa paano. Pero nakita ko naman yung ano eh. Unang bigay natin ng pera kaTechRam, ang bilis siyang kumilos. Nakakatuwa lang kasi kaTechRam dahil nung una natin binigyan, twelve thousand, nakaready na lahat kaTechRam. Kinabukasan, may poste na. Ngayon, pagbalik natin, oh, nakatayo na.
Hmm.
At na maligaya na si Kuya, mas maligaya pa yung asawa, si ate. Na ate, bakit to mas maligaya ngayon?
Kasi nakagawa na po kami ng sarili naming bahay, hindi po kami tumutuloy na dun sa aming mga magulang. Yun naman po talaga yung matagal ko na pong hinihiling at nasagot naman po yun dahil kayo po yung tumulong sa amin.
Hmm. Hmm. Maliit na bagay po. Masaya na po.
Kaya nga po, sobra-sobra po yung pasalamat namin sa inyo.
Hmm.
Hindi ko po ma...
Ano pa bang mga kailangan bilhin?
Marami may sa pako po ako nabitin. <laughs> Pako, saka yung sa, sa mga ganito rin.
Ah! Oh, pako. Hmm, ganito.
Hmm.
Yung mga ganito kaTechRam.
Hmm. So kasi hindi ko naman na iniuupa ito eh. Ako na rin ang gumagawa. Ang iniuupa ko lang yung pagkuha nito.
Hmm.
Malayo.
Yeah. Ikaw na gumagawa niyan.
Kaya oh, ako po ang nagsasawali, pero iyan pong buho, iniuupa ko rin.
Gaano kahirap, kuya, gawin yung ganun?
May kahirapan ho. Kasi, opo,
Iyon yun, kuya. Pwede bang ano, mapakita natin paano, pwede natin mapakita ngayon?
pwede naman po.
Kaso na ano, paano, maya-maya siguro.
Uh,
Para mapakita na natin gano'n gawin.
bago ko po maidala yan dito, dalawa pa kami nagdala niyan.
Hmm.
Doon ko po yan ginawa sa may semento, kasi patag.
Oo. Oo, oh, sige na. Nasa magkano po sa tingin mo yung ano?
Hindi ko po kasi alam, sir, kasi hindi po kasi ako marunong mag ano ng ganito eh. Ito kasi, benting, kasama po ito, nasa trentang ganun, trentang hab, haba.
Mm. Yeah. Mm.
Ito lang, itong dalawa lang na to. Eh, iyan din po sana, didingdingan din po yung kung ano yung gagawa ng bangko.
Oo, para mas maganda.
Tapos dito nga, pintuan, pintuan din dyan.
Mm.
Tapos papahulugan uli ng tatlong haliging ganito uli.
Yeah.
Talagyan ng tatlong poste.
Okay.
Saka mga ganito uli, kahoy.
Okay, sige. Ano muna?
Para mas maluwang yung ano.
Ayaw niya talagang ano, nahiya sila talaga kaTechRam. Ano natin? Iiwan ko na lang to. Para... Oh, iiwan ko ulit ito. Oh, kuya.
Mara, maraming maraming salamat po ulit talaga kasi makakumpleto po itong aking bahay uli.
Para... Mm. Paunti-unti, ah, gusto ko madagdagan pa yan.
Mm.
Kasi gusto ko dito kahit nga kayo lahat dito eh. Hindi lang naman kay, hindi lang naman kayo.
Oo.
Gusto ko bago magpasko, malahat ko kayo dito eh.
Mm.
Basta kaya ng ano, gaya ng makakaya natin.
Mm.
<laughs> Kasi ayaw kong kayo lang. Gusto ko lahat masaya basta.
Maganda nga po yun eh. Maganda nga po napunta po ako rito unang-una eh.
Hmm.
Kagaya nga po nito, ilan lang kaming may nagkaroon ng yero.
Hmm. Ano ka na?
Pero,
Pangilan ka na? Ah, uh, hindi. Isa, pang tatlo to, pang-apat naman yung sa baba. O, maghahanap naman tayong panlima ngayon.
opo. Eh,
Para ano. Meron kaming isa doon, doon sa ano naman.
Ah, saan niyo Kuya Gus?
Sa bulo.
Sa Bulo.
Hmm.
Oo. Ganito lang ang gusto kong mangyari sa mga anak mo. Gusto ko lagi niyo sabihin sa kanila, mag-aral kayo ng mabuti, turuan niyo sila, ah, maglaan kayo ng oras.
Hmm.
Huwag tayong makontento na lagi lang sila dyan para balang araw, ah, may mas laban kayo, para may makapagtrabaho ng mas maganda.
Hmm.
Kasi iba ho talaga yung may, may pinag-aralan.
Opo, mga
Ah, gusto ko lang na bilang mga, kasi nagkamali na tayo, kuya, ate, ah, dahil sa maaga tayo nag-asawa, hindi pa tayo ready, eh, ganun nga ang nangyayari.
Hmm.
Pero okay naman tong ganitong buhay eh. Pero kung mas maganda, mas mangarap tayo ng mas maganda para mas ma- napapadali yung buhay. Yun lang naman. Congratulations. Hindi ko man, hindi ko man kayang ibigay yung bato, gusto ko kahit papaano mapasakay, mapasaya ko kayong mga puso nyo, no?
Maraming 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 salamat po. Hmm.
Ate.
Opo.
Basta enjoy nyo yung isa't isa, lalo na paggabi. <laughs>
Malaking bagay na nga po yung naitulong niyo sa amin ay.
<laughs>
Mm. Maliit na bagay po. Basta, nangyayari ho to dahil sa pagmamahal ng ating Diyos.
Mhm.
Mm.
Okay? Dahil mahal tayo lahat ng ating Diyos. Ito, ah, nanggagaling yan lahat. Kung ano yung mga ginagawa ko dito, nanggagaling lahat yan sa ating Diyos. Pagmamahal niya yan sa inyo.